Hello guys! Kinakat na ni darling ko ang aming materialis kasi nga siya ang taga-cutting, diba? Gagawa kasi kami ngayon ng sopa. Ay naku, nangarap na naman ng lola nyo ng sopa. Eto, inilabas ko na ang ating powerhouse flux core welding machine. Gasless ito guys, kaya tamang-tama ito sa ating mga project kasi nga tubular ang ating we-weldingin. Sa tagal ba naman nating hindi ito nagagamit? Agoy, na-miss ko na to. Puro na ito alikabok talaga guys kasi hindi na talaga natin ito talaga nagagamit. Matagal na natambak, diba? Tingnan nyo naman yung nozzle niya, puro alikabok at inaamag na. O ayan, tingnan nyo, pinamahayan na ng mga spiders, spiders ba? Eto, dilinisan natin, agoy. Ang lola nyo, walis talaga ang pinanglinis. Ang katamaran baga naman kumuha ng brush, pero okay naman. Ayan, nalinis na natin. Tingnan nyo yung ibabaw niya guys. Sa tagal na kahit nakalagay siya sa box, ganyan pa rin siya kadumi kasi syempre napapasukan siya ng mga butike, butike at mga spiders. Eto, magagamit na talaga natin kasi nga ang project natin, ang mga pangarap ng lola nyo, mga DIY, hindi na talaga paawat. Kaya eto, gagamitin na natin. Umorder ako kay TikTok ng ganitong filler kasi pag powerhouse na mga filler ang gagamitin natin, mahal, 500 plus. Pero dito lang sa TikTok, mura guys, 180 pesos lang. Meron na kayong ganito. Di ba ang ganda rin, ganda-ganda ng packaging? O 180 pesos lang guys. Pero pag sa powerhouse ka o kaya sa hardware ka bumili, agoy, napakamahal naman, 500 plus. Sa TikTok, napakamura, makakamura ka kapag ka sa TikTok ka bumili kasi mura naman talaga guys, unlike sa mga hardware at saka sa powerhouse ka mismo bibili. Kaya ito, mas nakakatipid and then laking tipid. Yung 500 pesos na isang kilong filler lang, napaka ano na yun, hindi na yun talaga applicable sa lola nyo, hindi na yun nakakatipid. Kaya sa TikTok na ako bumili, mas mura, 180 pesos lang guys. Ayan, meron ka ng ganyan. O di ba, napakamura naman talaga. O gumagana pa naman pala guys, kahit yan inaamag na. So eto, ready na, mag-costume na ang lola nyo para hindi masira ang Maxipeel na naman sa face lock ng lola nyo. Uy, sa tagal ba naman natin nagmamaxipil tapos masisira lang ng ganyan? Update nga pala sa kornisa natin, naikabit na natin yung kornisa sa loob ng bahay, kaya ready na tayo for the go na naman tayo sa pang next na project. Papakita ko sa inyo yung pagkabit namin next week kapag ka may Time pa ang lola nyo. Ayan, na-assemble na natin yung pinaka-poste muna yung una kong ina-assemble guys. So, ang ginamit kong pag-assemble dyan is yung, ayan nga din, yung gasless, yung ginamit nating pag-assemble. And then, yan din yung gagamitin natin na pang-welding sa ating tubular. So, kung tatanungin nyo ako, ano yung ginamit ko dyang sizes ng mga tubular para sa kanyang frame? Ang ginamit natin is yung pinakamanipis. Pinakamanipis kasi yan nga lang yung afford natin. Pag makapal kasi agoy, hindi pwede, hindi natin afford, and then hindi natin kayang gawin yung bilhin, hindi natin kayang bilhin yung mataas ang presyo. So, eto kaya yung maninipis ang binili natin, tapos gagamitin natin ng gasless ng powerhouse kasi kahit malaki yung awang and then manipis yung tubular natin, kayang-kayang hinangin yan ng ating powerhouse gasless na welding machine. O diba, napakalaking alwan naman talaga pag ganitong meron kang ganitong welding machine. Pero yung mga nagtatanong kung ano yung bibilhin nyo, yung gasless sa mga baguhan, yung gasless welding machine o yung stick na welding machine kapag ka baguhan ka pa lang yan. Gagawan na natin ng video para wala kayong masabi kasi merong mga kanya-kanyang features ang welding machine na yan. Kung baguhan ka, kung anong dapat mong bilhin, ay, gagawan natin ng video. Hindi natin na dapat sagutin sa video na to kasi iba yung topic natin sa video na to. O, diba? O, ayan. Ang bilis-bilis nga naman kapag kayang gasless ang gamit natin. Nakadalawa na ang lola nyo. And then, pagkatapos nating assemble lahat, we-weldingin na natin. O, tignan nyo kung gaano kabilis kapag ka itong gasless welding machine ang gagamitin natin. Kahit may awang siya, hindi talaga nabubutas kapag ka may awang yung ating we-weldingin kapag ka itong gasless ang gagamitin natin. Pero advisable ba yan na bilhin ng mga baguhan? Ay, gagawan natin yan ng video. Abangan nyo. Kasi, sa katulad ng sinabi ko, may mga kanya-kanyang features ang mga welding machine na yan kung kailan natin siya pwedeng gamitin versus dun sa stick na SMAW na welding machine natin. So kung makikita nyo sa project na ito is gamit natin sa dalawang welding machine ang gamit natin dyan, yung stick welding machine and then yung gasless welding machine. Mabilis nga naman talaga ang trabaho kapag ka itong gasless welding machine ang gagamitin natin. O diba, tingnan nyo, ang bilis natin natapos ang mga kanyang mga frames ng ating sopa. O, ayan. Pagkatapos nating ma-welding ang kanyang foot, ang kanyang mga frames, a-assemble na natin. O, Etong pinaka-frame muna yung unang gagawin natin para mas mabilis. And then sa puntong ito, kung makikita nyo, wala na yung gasless welding machine. Hindi kasi advisable na pantaking yun, guys, kasi ang pangit ng resulta. Hindi ka agad-agad makakapag-tacking kapag yun ang gamit mo. So, when it comes sa tacking assembly, yan ang gamit ko, yung stick welding machine. O, diba? O, wag nyo akong i-judge ha, kasi yun ang mas malwan sa akin. And yun talaga ang advisable. Hindi pwedeng pang-tacking yung MIG welding machine natin, yung gasless. So, ang ginamit natin dyan is yung stick. Mas makapit kasi ang stick compare sa gasless when it comes to assembly. So, thankful ako sa darling ko na ina-assist lagi ako sa lahat ng mga ginagawa ko, 'di ba? Antabayanan nyo, pagkatapos ng project na ito, gawin na natin yung matagal na request ng ating mga viewers na kung ano nga daw ang dapat bilhin, kung ano yung mga advisable na welding machine para sa mga baguhan na mga welders. Kung kayo ang bibili ng welding machine nyo, ano ang bibilhin nyo? Kung kayo ay baguhan na mag-welding, ano ang dapat bilhin nyo? Kung anong welding machine ang bibilhin nyo. Antabayanan nyo, pagkatapos ng project na to is gagawin na natin yung video na yon habang nandiyan pa, naka-display pa ang ating mga welding machines. So, ganyan lang namin in-assembly ang ating sofa. O, diba, napakabilis lang mag-assemble ng sofa. And then, when it comes sa design, depende yan sa design kung ano yung gusto nyong design, kung ano yung gusto nyong sukat, and then kung paano siya mag-fit sa inyo mga sala. Ganun magplano ng project. Kailangan naka well-planned muna siya. Drawing nyo muna, drinaft nyo muna sa papel bago nyo umpisahan para iwas reject or iwas magkamali kapag ka ganun na o may gagawin kayong DIY. So, ganyan yung itsura na unti-unti na-assemble na natin ang ating sofa. Buti na lang andyan ang our darling ko na tinutulungan ako sa lahat ng aking project at mas mabilis talagang magka-project kapag ka mayroon kang helper. O, diba? Taga-cut na, taga-hawak pa, taga-assist pa. O, diba? Napaka dali naman talagang magtrabaho kapag ka may kasama. So, ganyan ang tsura, dalawa yung ginawa natin na sofa, and then dun pa sa pinaka-corner niya. So, bale may corner yan guys, dun sa pinakadulo. Gagawan pa natin siya ng corner sa pinaka, ano niya, sa pinakagitna niya kapag ka tapos na yung dalawang frame na yan. So, ganyan lang kasimple, and then lalagyan pa natin yan ng mga braces, braces para kahit papano is maging matibay-tibay siya. So, kung mapapansin nyo, lahat ng frame na ginamit natin is 2x3. Unlike dyan sa sandalan niya is 2x2 yung ginamit natin and then 1x2 dyan sa pinaka braces niya. So, 1x2 ang gamit natin na kung tatanungin nyo ako is lahat maninipis. 1.2 lahat yung nipis nung tubular na ginamit natin para ma-clear kayo kung ano yung mga materyales na ginagamit ng lola nyo. So, bali yung pinaka-frame niya is 2x3 and then yung mga braces niya is mga 1x2 lang and then yung sandalan niya is 2x2. So, kung lahat yan is puro maninipis para at least kahit paano is very ano naman, yung kumbaga pantay lahat-lahat na walang makakapal, walang maninipis. Lahat puro maninipis ang ating ginamit dyan. Pero hindi na yan lulundo kumbaga kahit magtatalon ang mga bata dyan kasi meron pa yan foam na ilalagay sa pinakaibabaw niya is hindi rin siya basta-basta masira. Kung makikita nyo, matibay, matibay na yan. Kahit maninipis na tubular yung gamit na natin, sobrang matibay na yan guys. Walang duda, hindi yan basta-basta agad-agad masira. O diba, nailagay na natin ang kanyang corner dun sa pinakagitna niya. O diba, ang ganda-ganda naman talaga. Very happy ang lola nyo kahit paano is nakakatapos din naman tayo, diba? Yan. Tapos na ang ating sofa and then sa mga next na araw is yung upholstery naman yung gagawin natin. And then titingnan nyo kung paano natin gawin ang kanyang upholstery. Lahat ng mga projects na to is una-una, kumbaga first time kong gagawin. And then when it comes sa design nga, isabi ko sa inyo, hindi yan agad-agad nangyayari. Pinag-iisipan muna bago namin gawin yung mga ganyang projects para kahit papano is iwas abala and then mabilis matapos kapag well-planned ang ating gagawin. So magpipintura na ang lola nyo kasi nga tapos na, and then black yung pinili nating pintura para lalong ma-emphasize ang ating foam kapag ka nailagay na natin ang ating upholstery. So happy happy ang lola nyo. Bye bye and I hope to see you next video.